Masarap mag-alaga ng pusa. Masarap mag-alaga ng kahit anong pwedeng alagaan. Mapaaso, pusa, isda at iba pa. Di maipagkakailang ilan sa atin ay napapamahal sa mga alaga natin. May nag-aampon, may bumibili, may mga tao namang sobrang maawain na kahit nasa kalsada ay inuuwi pa. Pero hanggang saan nga ba tayo magkakaroon ng malasakit sa kanila? Ito ang kwento ni Pilay. Around February twenty twenty-three, may isang barakong pusang kalye ang umatake sa apat na bagong panganak na kuting. Yung dalawa ay safe naman, ang isa ang namatay. Putol ang katawan. Yung isa naman si Pilay, agaw buhay, sugatan, may kagat sa leeg at balikat. Di na ito gumagalaw kaya akala ni Mama patay na. Nilalanggam na rin siya kaya hinayaan na lang siya ni Mama sa dustpan magdamag para kinabukasan na lang ililibing. Pero pagbalik niya, nagulat siya nung naririnig niyang humuhuni pa ito. Minessage niya kaagad kami para dalhin ang pusa sa bahay at doon na alagaan. Masama ang tama ni Pilay at duda rin kaming makakasurvive siya. Wala kaming kakayanang ipadala sa veterinaryo kaya inalagaan na lang namin siya ng linis, pagpapakain at paglagay ng bandage. Ang sa amin ay kung hindi man kayaning mabuhay, at least ginawa namin ang kaya namin. Nakakatuwa ang paglaban ni Pilay para sa buhay niya. Hindi namin sinukuan na mapagaling siya dahil na rin sa nakikita namin kagustuhan niyang makasurvive. Nakikialaga na rin ng kapatid niyang si Kulit. Days passed, natuwa at nagulat kami dahil unti-unti na siyang nakaka-recover. Hindi balanse ang paglakad niya kaya naman ganoon na ang pangalan na binigay namin sa kanya. Pero kahit ganoon, nakikipaglaro siya sa kapatid niya. Nakakatuwang makita siyang masigla, malusog kahit iika-ika samantalang hindi namin inaasahang mabubuhay pa siya sa lala ng injury niya. Fast forward, ito na siya. Malaki na siya ngayon, magiliw at malusog. Ang sarap sa pakiramdam na makita siyang ganito. Sulit ang sakripisyo at pag-aalaga sa kanya dahil nabuhay siya at lumaking malusog.